Ngayong gabi, inabutan kami ng napakalakas na bagyo habang nasa camping.
Basang-basa kasi dito sa loob.
At ang nakakakaba, nasa tuktok ng isang hill nakalantad ang tent namin. Kumalma ito pansamantala, pero bumelta ng malala hanggang umaga.
Ano yun? Naliligaw na naman kami. Wala pa namang...
Naligaw pa kami ng disoras ng gabi.
Walang ka... Oh my gosh!
At literal nalagay sa bingit ng peligro.
Oh goodness! Ay!
Nang lumiwanag, tumambad sa amin kung gaano kadelikado. Makitid, butas at madulas ang daan, may bangin sa gilid at walang harang.
Ganyan yung dadaan. Kalsada to, nakakatakot.
Pero napakatinding view naman ang gantimpala kinabukasan. Samahan niyo kami magdamag na makipagsapalaran
Magtutuna ng madaling araw.
sa gitna ng malakas na hangin at ulan.
Alright.
Road trip!
Let's go! Mapapadpad kami ng Laguna. The weather is looking promising. Although may bagyo pa rin ngayon, diyan pa rin si Enteng, kaya so medyo nasa norte na siya.
Yeah. Mm.
Uh, wag lang mag U-turn.
Phone ringing off the hook, man. I just woke up. Turn it off and start the day. Ease into it, hold up. Haven't got.
Pero teka, ang tricycle house nasaan? At paano kami nagkasasakyan? Balik tayo sa Bicol. Iniwan muna namin ang tricycle at sumakay ng bus papunta ng Maynila. Ang goal namin ay makapaglabas ng second hand na sasakyan na pambenta, makakuha ng materyales para sa gagawing bagong tricycle house,
Ma'am, bingo po.
at makapag-camping overlooking ng Taal Banda. Meron lang isang problema, si Enteng tumama na sa lupa. Nag-stop over ang bus sa Quezon para makapagtanghalian ng mga pasahero.
Lunch na stopover namin.
Maiba naman yung fast food, yung mga usual. So parang maisama namin kayo dun sa parang local na kinakainan ng mga bus stop.
Umakyat na kami ulit pagkatapos kumain at matik tulog yung co-pilot natin. Labing dalawang oras inabot ang biyahe. Madilim na nang nakarating kami ng Maynila.
Hanap po na kami ng kakainan dito. Susuungin ang bagyo para nang makakain to.
Yes! Ay! Ano yun? Yero pala yun!
Nakahanap kami ng karinderyang bukas.
Almusal muna kami. Ang plano talaga namin magka-camp kami. Sana bukas medyo maayos-ayos na.
Ang almusal namin, classic.
Tapsilog.
Tapsilog. So tara.
Pagkatapos kumain ay nag-trike na lang kami para mag-asikaso ng pagkuha ng sasakyan.
Hi!
<laughs>
Nasa loob na kami ng kinuha naming sasakyan ngayon.
Subukan ko tumingin dito ng salamin. Let's go. Ito na yung mga pang L three K na salamin. Ang gagawin ko talaga po, camper van. So ito may nakita tayong brand new. At least meron na tayong sukat nito.
At ito, tinapos na namin kagad ang goal number two.
Uh, nitong bintana.
Pagkatapos mag-food trip sa paborito naming kainan, dumiretso na kaming Tagaytay
What it feel like to see the truth and still ignore it. Whether in denial or out of it, it's still important.
para malapit sa campsite namin kinabukasan. Ngayon updated na tayo sa mga nangyari, balik na tayo sa present time para gawin na ang last goal, mag-camping bago bumalik ng
I'm from where they sold men. Secrets only told friends.
So finally, andito na kami sa loob ng Decathlon.
Bicol.
Bibili na kami ng supplies, mga konting kainan lang kasi hindi nga kami nagka-camp talaga. Dahil nga nandun na lahat sa, sa, sa trike, sa Magic Trike.
Oo. Sa loob ng trike.
May bagyo pa rin, so hahanap kami na parang awning.
Kaya,
So tara, let's go.
Ito awning na to.
Nakahanap kami kaagad pero wala din tong kalaban-laban mamaya. Bumili din kami budget meal na ground sheet pero again, wala pa din palag to kay Enteng.
Dito na kami sa S L E X. Balik na kaming kalsada. Medyo kinabahan lang ako ng bahagya. Di ba sa balita, sabi na hindi na daw pwede yung mga...
Mga cash. Full ano na, R F I D.
Oh, may nadaanan kami na gano'n na yung nakalagay.
Na one hundred percent daw.
one hundred percent. Buti na lang walang tao. Pa pass through lang pala.
Pass through lang.
Maya-maya pa, nagdilim na nga ang kalangitan at ang bagyo ay nagsimula na ulit magparamdam.
Ayan, nagsisimula ng umulan.
Nagsisimula ng umulan, ibuhos na niya na ibuhos ngayon.
Buhos na ngayon.
Huwag lang mamaya na baka habang nagsa-set up tayo, tsaka bumuhos ng ganyan.
Ngayon lang bumuhos buong araw.
Sabihin na lang natin wala kaming kamuwang-muwang sa sakunang mamayang nag-aabang.
Naipon.
Turn right onto Talisay, Tanawan Road.
Quick food supply run. Mga instant lang kinuha namin dahil malabong makapagluto ng proper meal sa ganito kaulan.
Time check muna, seven thirty na. Pinipicturean ni Rox yung lugar kasi parang malabo na nandito kami sa sa tamang lugar.
Kanina, di ba, andito na kasi eh.
Oo.
O ngayon, pinapa-move, oo, ng kaunti pa.
Diretso pa. Sige, subukan natin sa unahan ng konti. <laughs> Pero parang duda talaga ako kasi eh no, dead end na. Pinapakanan na kami dito. Pag kumanan kami, bahay.
Bahay siya. Hindi ko talaga alam. You have to continue daw until you see a big signage. O sige.
Sige, diretso.
Derecho.
Diretso!
<laughs>
Let's go!
Nagpatuloy kami sa pagmamaneho.
Continue daw, so big signage.
Continue until you see a big signage.
Yeah.
Sige.
Tama pa ba tong <laughs> kalsada?
Wala pa namang, walang katao-tao.
Walang katata, parang bundok na to.
<laughs> Oh my God. Ruben, quiet.
Wakwak.
<laughs> Ruben, quiet.
Kaya ba siguro wakwak?
Wala talagang tao. Tatahimik ako ha dahil baka.
Ang maligaw ng disoras ng gabi sa liblib na baryo habang may nagbabantang bagyo
Shit.
Yun ang sinasabi ko, nakaakyat na ba tayo?
ay ang huling bagay na kailangan namin.
Shit.
Gosh.
Nagsislide.
Oh my God.
Ah, ay.
Oh my gosh.
Hindi pa namin alam ngayon pero ang kalsadang dinadaanan namin ay merong bangin.
My goodness. Ay!
Ay, po.
God.
Tama ba to?
Oo, oo.
Pang four by four to eh.
Kaya.
Hindi naman.
Itinatawa lang ni Missus pero alam ko kanina pa siya kinakabahan kung tama ba yung daan hanggang
Ito na naman.
Ayun, ang Splendor Hills.
Splendor Hills.
<laughs> Ayan na, after ng nyaw, nyaw, nyaw.
Napalab. Napalabon si Pistan. So anyway, nakaakit na kami sa taas. Andito na.
Oo.
Ang ganda. Ang ganda. So makita natin.
<laughs>
agad na kami nag-set up ng camp habang kalmado pa ang panahon.
Tara, try na natin set up ng tent na to.
Pero sakto nung binubuo namin yung tent, nagsimula nang yung hangin ay tumudo. At kung hindi pa halata, nahihirapan kaming iset up ang dambuhalang tent. Pero konting tiyaga pa at
Ayan na yung tent.
Ang hirap ikaw.
Ang hangin!
Ah, good. Ay, yes. Mag-camping. Madali lang daw i-set up, sabi nila. thirty minutes daw i-set up pag mag-shota kayo.
Oo.
Sabi nung kausap namin kanina, too easy.
Too easy.
forty-five minutes later.
Sobrang hangin, hindi maitayo.
Okay na to, hindi naman yata uulan.
Ah, oo, pwede na yan.
Wala nang bagyo. Good night, see you tomorrow.
Walang pag-asang mabuo yung malaking tent kaya itong maliit na yung ginamit namin. At nung sinubukan ko nang ilagay yung awning, nahuhugot lang dahil basa ang lupa at kakaibang lakas ng hangin. At maya-maya pa, ang tawanan kanina ay napalitan ng pangamba.
Hanap yun.
Nagsimula nang bumuhos ang ulan at ang bagyo ay unti-unti na nagparamdam.
Lakas oh. Oo, pinipipi ako nung hangin oh. May hood ba? May hood pala to eh.
Nang nagkaroon ng konting puwang, lumabas kaming tent para lumipat sa kubo na nakita namin sa taas.
Ay, sapatos ko. Sana yung sapatos?
Susubukan namin dito magluto ng hapunan at kung uubra, doon na rin ang magiging tulugan. Pero mukhang mas malala dito dahil sa tuktok mismo nakapwesto.
Basa na, basang-basa, grabe yung ulan.
Wala ding mga dingding kaya pasok na pasok ang ulan at hangin. Na medyo huminahina ang ulan, nag-prepare na kagad si misis ng hapunan. Hindi rin to nakaligtas sa tubig ulan pero buti yung balot lang.
Kung naririnig nyo,
Maya-maya nahinto ulit sa pagluluto
hindi lang ulan, may hangin.
dahil nagsimula na namang bumugso. Sinubukan sana namin mag-vlog pero nagsimula na magliparan ng mga gamit namin.
Liliparan na yung
Sa totoo, hindi ko alam kung paano namin maitatawid ang gabi. Ang magagawa lang namin sa ngayon ay maging kalmado at umasang magmilagro na humupa ng tuluyan ng bagyo. Pinag-iisipan pa namin dito magpahinga pero wala ni isang sulok na tuyo sa kubo. At sa totoo, mas ramdam dito ang lakas ng hangin. Kaya napagpasyahan namin na bumalik na lang sa tent at doon na subukan ang swerte namin. Tila pinagbibigyan kami, mga ilang minuto na rin kalmado. Kaya nakapag-vibe kami kahit paano.
Girl, it turns me on like when sun goes down and the moon comes up. Sweet, sweet love. Ooh. Ay, magsi-Swiss Miss kami pampa, pampakalma.
Ma.
Nakakatakot kasi sobrang kalmado ngayon. Parang nag-iipon ng, nag-iipon ng something na.
Nag-ipon.
Girl, I stay through the bad times. Even if
Buong akala namin magiging panatag na ang gabi pero ito na pala yung huli.
kalmado moments muna tayo. Nag-lights off na kami.
Late na late na.
Late na, papaantok na tayo. Ay, Diyos ko. Ito pa yung hinatsingan mong Swiss Miss na. Marshmallow, tapos sabayan mo ng higop. Ba? Mm. Kasi po na, naulan-ulanan.
Nagligpit na kami ng mga gamit dahil nagsimula na namang lumakas ang ulan.
Sige na. Pasana yun. Pasana yun. Dark.
Ay, ano yun? Ay, may tumutulo.
Nagsimula ng pasukin ng tubig ang tent namin at hindi na rin paawat ang lakas ng hangin.
Okay guys.
Ayan, so
Basang-basa kasi dito sa loob. Basang-basa talaga.
we'll see kung makakatulog tayo tonight, pero pag hindi na kayo nakarinig sa amin, ibig sabihin nakatulog kami. Pero pagka hin- nag-video kami ulit, ibig sabihin nagkaroon na tayo ng disaster.
Good morning.
Good morning. Wala sa ngiti namin tsaka sa pagbati yung struggle kanina umaga. Ano nangyari dito sa tent namin? Pero anyway, we're here, we're alive. <laughs> We survived the night. Ah, kagabi, pumunta kami dun sa kotse para mag uh, subukang mat- matulog.
Doon na matulog. No choice tayo, lipat tayo dito sa loob ng sasakyan kasi wala talagang pag-asa doon.
Ang problema lang is hindi natin pwedeng iwanan syempre ng bukas tumagdamag. Kasi pagka may konting ulan man, talagang pumapasok, pumapasok.
Papasok. Hmm.
Ito eh, basa yung mga ano namin.
Nababasa yung loob ng sasakyan, kaliwa at kanan. Kaya nagpasya kaming tiyagain na lang yung maladilubyong hangin sa tent.
So bumalik kami dito, tapos nagising kami kaninang umaga. Actually hindi kami nagising.
Gising na kami talaga.
Gising na kami, lumabas kami kanina.
<laughs> Walang tulog.
Ayun na naman, grabe na naman. Pero ngayon medyo nagki-clear na. Nag hindi, hindi ba?
Ha? Asan ba?
<laughs>
Saan? Kami lang talaga yung tao dito. Nasolo namin tong camp.
Talagang masusolo mo pagka may bagyo.
Oo.
Nagsimula na kami umpisahan ng araw.
Ito na yung magiging kusina natin for today. Ano naman?
At least dito may harang ang aming kalan. Mainit na kape, ganitong tanawin, sa ganitong klima, mga bilang na pagkakataon sa pagitan ng mga problema. Ninamnam namin ang malamig na hangin sa Setyembreng umaga. Na tila ba itong mismong sandaling ito ang aming gantimpala matapos ang sakuna. Akala namin yung bagyo ay tuluyan ng humupa, pero maya-maya pala ang pinakamalala at malalagay kami ng literal sa bingit ng peligro.
Na yan, ito.
Mapipilitan ako magmaneho sa butas-butas at malambot na lupa na may bangin sa gilid.
Yan yan yung dadaanan. Mulubog yung paa ko. Ayan.
Okay guys, quick house tour. So, kita nyo yung ground sheet namin. Very demure.
Very one bedroom unit. So nakatayo siya ngayon. Medyo ano to eh, nagta-transform. Pagka mahangin. So papalipad ako ng drone, pakita ko lang saglit yung lugar.
<laughs> Ay, oo nga. Nakasteady lang.
Di makaabante yung drone dahil sa lakas ng hangin.
Ayaw.
Saglit.
Sa halip na ang makapture ay ganda ng tanawin, yung papalapit na ulan ang nakuhanan. At nakakapanindig balahibong dilim ng langit ang sumaklob sa amin. Lumiwanag ng konti nang bumagsak ang ulan, pero basa na naman yung loob ng sasakyan.
Uy, grabe. Ayun na naman siya. Pinaalmusal lang talaga kami, tapos ayun na naman.
Tumi...
Sana hindi baha. Hindi kaya nagbaba. Hindi naman siguro, no.
Hindi yan nagbabaha pero yung lupa kasi madulas.
Oo nga.
Ito yung sitwasyon natin ngayon. Kanina nang chinek yung dadaanan namin pababa. Inspect lang natin yung dadaanan ko. Butas-butas na yung mga lupa. Butas na yung ilalim niya. So hindi ko alam kung bibigay bigla. Hindi ko alam kung nakikita pero bukod sa putik, madulas, matarik, ganito pa yung daan. Ayun yung unang slope pababa.
Tatlong levels ang kailangan namin malusutan.
Paa lang yan pero lumulubog ha.
Una yung malambot na daan na may bangin.
Sa Ayun o, bangin na kasi doon. Ito yung level two. Ayun o, mga gan- ayan yung dadaanan. Tingnan mo, lalalim ng mga butas. Kanina, nalaman namin na andyan pa pala.
Yun nga, lalo, lalong lumakas pa.
Kasi yung ina-expect namin, nung panorte na, oo, pero lalong lumakas.
Pa-north na daw siya, di ba? Lumakas.
Ang dilema ko ngayon, bababa na ba kami? So ito, itong kalsada tong nakakatakot rin.
Ito yung level two, mas malambot yung lupa, sa kurbada pa ang bangin.
Lumulubog yung paa ko. Takot na aso pero napakalam. Tapos bangin na doon. Ayan lang yung dadaanan. Maliit na kapirasong yan, tapos yung bangin na doon. Mahirap kasi kung hindi kumagat yung preno, tsaka yung traction ng gulong niya. Kung hindi siya kumapit yung gulong, pwede mag-skirt dito pa papunta doon sa bangin.
Mm.
Pero ang pinakamalala doon sa unahan eh. Ito yung level three natin. Ito yung pinaka mahirap. Butas-butas. Ang lalaki ng butas. Yan. Yung patarik na yan. Ito. Ganyan yung dadaanan. Kung hindi pa kami aalis ngayon, ayun, sumasama na naman yung panahon. Lumalakas na yung bagyo eh. So, tingnan natin, subukan ko. Ma lalong lumakas, mas ta kami lalo dito.
Baka lalong, oo, lalong lumakas. Mm.
Hinihintay ko na lang na kahit papaano tumila, mainita ng konti yung lupa.
Mag-aalas onse nang simulan na namin maghintay.
Oh, parang binilang ko kanwari si...
Nang huminahina, agad na kami nag-empake. Ito lang ang bintana namin nakita sa ilang oras namin paghihintay na tumila.
Okay, so ito na yung hinihintay namin na window. Time check. Ayan.
one thirty-eight.
one thirty-eight. So dalawang oras kami naghintay. So ano?
Oo.
Okay.
Tara na.
Ay, pangit.
Pinipilit ko na huwag pangunahan ng kaba.
Aambo na naman pero
Mm.
committed na tayo.
Dahil baka lalo kami maalangan at mawala ng tsansa.
Ito, ito yung una.
Simula pa lang dumudulas na ang gulong at umiinit pa ang preno.
Yung mga ano na kotse. Oh, shit, tumutunog. Fuck!
May tendency kasi mag-stick ito, lalo ko nabasa. At ito, parating na kami sa mas delikadong daan.
Bababa ako?
Eh, delikado kasi dyan. Yan na yung pa-curve ng gano'n na malambot yung kalsada.
Okay.
Tingnan mo, ang tarik oh.
Tangina.
Matarik at nasa gilid ng matulis na kurbada yung bangin.
Shit. Ayun, tarik.
Oh my God.
Pinababa ko na si Rox kasi ito yung
At dito rin yung pinakamalambot na lupa. Pag hindi kumapit yung gulong, tapos tayo.
yung curve na yan. Yan yung malambot.
Ah.
Pinasakay ko muna ulit si Rox. At ito yung pinakakinakabahan ako sa lahat, yung last part.
Ay, shit, umulan pa.
As if hindi pa sapat ang challenge sa kalsadang ito, nagsimula na namang umulan.
Ayan, oh, grabe. Hindi, hindi naka, ano yan yung, ay, po. Butas, butas.
Mas lumaki pa yung mga butas sa kalsada kaysa kanina.
Baba ako doon sa pinababa.
Oo.
Kaya mas lalo ako nag-alala. Sinusubukan ko iwasan yung mga butas pero hindi ko masyadong makita kaya matinding pakiramdaman na lang.
Ito yung, grabe yung butas.
Isang pagkakamali lang, malalagay ako sa alanganin.
Huh! Nagban ako.
Sa mga pagitan ng lubak ko dinadaan, wag lang malalim ang masaktuhan.
Oh my God, my heart, my heart, my heart.
Ah.
Kalagitnaan, biglang parang may bumigay na lupa at dumulas yung gulong. Buti kumapit yung preno at naiahon.
Bumaba muna si Rox kasi nga, sobrang tarik nito.
Si Rox dinig na dinig sa isang kamera yung bilis ng paghinga at ang kaba.
Tsaka andulas, oh.
Oh my gosh. Go, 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 go.
Konti na lang at nasa patag na.
Okay. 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 Tangina!
<laughs> We made it!
Oh my God! Ano ba yun? Ah!
We did it!
Diyan ako, tapos bigla ako, oh my God, go, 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 go.
We made it!
Pero, nakabahan pa ako.
Ito na, pave road, pave road. Kuno mo na.
Ay, ayan mo.
Ito na.
Yes!
Diyos ko!
Finally! Patag na.
Akala ko doon tayo mag-iilang araw. <laughs>
Maya-maya lang, bumuhos na ang matinding ulan.
Mabuti nakaalis na tayo.
Ganun lang siguro talaga minsan. Hindi natin maiiwasan na malagay sa alangan. Hindi nakapangako ang bukas. Kaya ang hintayin maging perpekto ang lahat
Uunahan na namin yung, yung bagyo. Unahan na namin si Enteng.
ay pag-aaksaya lang ng oras. Dahil kahit ang pangit na araw ng camping, ay maganda pa ring alaalang babaunin.
Wait, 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 wait.
Ano putang ina?
Ay!
Ah!
Oh my God!
Ah! Ah!
Ah! Buti na lang magaling yung driver.
Well.
Yeah. Oh, oh my gosh, medyo mahangin talaga, no?
<laughs>
<laughs> Bagay sila ng bagyo.